Ano ang kahulugan ng panaginip na kabayo? Ito ba ang nilalaman ng panaginip mo kagabi? Ano ang ibig sabihin sa panaginip ng kabayo? Ang kabayo sa panaginip ay may iba't ibang kahulugan depende sa kulay, kondisyon, at kilos nito. Sa pangkalahatan, sumisimbolo ito sa kalayaan, lakas, tagumpay, at pagsisikap. Ngunit maaari rin itong magpahiwatig ng problema, pagsubok, o pagkawala ng kontrol depende sa sitwasyon ng panaginip. Ang kabayo ay sumisimbolo ng tagumpay, determinasyon, at lakas ng loob. Kung nakakita ka ng malakas at masiglang kabayo, maaaring ito ay palatandaan ng magandang kapalaran sa career, love life, o personal growth. Kung ang kabayo ay malaya at tumatakbo, ito ay nangangahulugang kalayaan sa isang sitwasyon na matagal mo nang gustong iwanan. Kung ikaw ay nakasakay sa kabayo at ito ay mabilis o kontrolado mong pinapatakbo, simbolo ito ng kalayaan, bagong simula, o isang exciting na pagbabago sa iyong buhay. Ang panaginip tungkol sa isang malusog at masiglang kabayo ay maaaring magdala ng swerte sa pera o negosyo. At ang mabilis na takbo ng kabayo sa panaginip ay maaaring senyales ito na malapit mo nang maabot ang iyong mga pangarap o layunin sa buhay. Kung ang kabayo ay nasa kwadra lamang, ito ay nangangahulugan ng stability at security sa buhay mo. At kung ito ay kumakain habang nasa kwadra, simbolo ito ng paghahanda para sa kung anuman ang maaaring dumating sa buhay mo, pwedeng pagsubok o opportunity. Kung ang kabayo ay mukhang malungkot o gustong lumabas mula sa kwadra, maaaring indikasyon ito na may gusto kang gawin o abutin sa buhay pero parang may pumipigil sa'yo, maaaring takot, pag-aalinlangan, o ibang tao.